Hyun Bin, Son Ye-jin, ipinagdiriwang ang birthday ng kanilang anak. A few days ago, nag-post si Son Ye-jin sa kanyang IG account ng isang old baby picture. Akala ng ilang fans na ang baby sa photo ay anak nila ng kanyang hubby na si Hyun Bin, pero baby photo pala ito ng Korean actress. At kaya niya pinost ito para magbigay ng pasasalamat sa kanyang fans na sinelebrate ang first birthday ng kanyang anak. Sa caption, sinabi ng aktres na mas cute ang baby niya kesa sa kanya at nagpasalamat siya sa kanyang fans na nagbigay ng love at regalo dito. Matatandaang sina Son Ye-jin at Hyun Bin ay ang lead stars ng K-drama series na Crash Landing on You o CLOY. January 1, 2021 nang aminin nila ang kanilang romantic relationship at March 31, 2022 naman nang sila ay kinasal. Hanggang ngayon ay pinapanatili ng couple ang privacy ng kanilang anak by not sharing any pictures ng mukha nito na naiintindihan naman ng kanilang fans.